Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang relasyon ng mga Duterte, P R R D and V P Sara uh, doon kay Senator Imee Marcos. Kasi klinaro na ni V P Sara na kaibigan pa rin niya si Senator Imee. Si Senator Imee, nagganon din. Sabi niya, she still considers V P Sara as her friend. Eh dito sa interview ni Ted Failon kay Senator Imee, <laughs> grabe itong binitawang salita ni Senator Imee. Sabi niya na bakit hindi na lang yan kasuhan yung mag-ama para maparusahan. <laughs> Bakit? Gusto niyang maparusahan ng kanyang mga kaibigan? Uh, himay-himayin natin ito. Baka ma-misunderstood na naman itong si Super Ate. Uh, pakinggan natin itong interview uh, plus commentary ni Pinoy Views and Opinion.
Pwede ba kasuhan na natin yan once and for all para maparusahan na yung mga yan?
<laughs>
<laughs> Akala ba namin kakasuhan para magkaalaman? Oh, kung may kasalanan.
Oh.
Bakit parusa na ang pinagsasabi mo, Super Ate?
<laughs>
Sa tingin siguro niya, mga kababayan, guilty.
mm.
Mm, parusa agad. Kung may dapat parusahan dito, ay kayo. Oh, mga mangga. To think, mga kababayan, na, na ang laki pa ng kasalanan ng pamilyang Marcos sa ito, mga kababayan, sa sambayan ng Pilipino. Mm.
Ano yan?
Nag-uusap pa po ba kayo ni V P Sara?
Oo naman, oo naman, kaibigan.
Oh, oo naman, oo naman. Mm. Tulog kaibigan pa ba yan, mga kababayan?
V P Sara?
Oo naman, oo naman, kaibigan ko naman talaga yun.
Oh, parang bla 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 bla. Oh. <laughs> Di ba sounds like, mga kababayan? Oo naman, oo naman.
Kaya lang, siyempre, alam mo naman, lahat ng kaibigan,
Okay, so siguro slip of the tongue lang si Senator Imee. Ah, ganon din ang hamon, hamon ni P R R D sa mga bumabatikos sa kanila, kasuhan nyo kami. So, ganon din ang punto ni Senator Imee na kasuhan na lang sila para magkaalaman. Ganon. Tama si Pinoy Views and Opinion. Kasuhan para bahala ng korte mag-decide kung may nagawang kasalanan ba hindi. So kung may kasalanan, depende sa korte, then maparusahan. Kaya lang, medyo nasobrahan ni Super Ate yung para maparusahan. <laughs> Agree ako kay Pinoy Views and Opinion. Kasuhan para magkaroon ng trial at makikita natin kung guilty ba o hindi itong mga Duterte na inaakusahan nila kung ano-ano. Tuloy natin.
At sabi nga, ano yung nasa libro ng unang kaibigan ni uh, B P na
Mm. Oh, tapos maglalabas ng libro si V P Sara Duterte, ang pagtatraidor at pagtataksil ng isang kaibigan. Ikaw na yan. Oo naman, oo naman.
talaga may bagyo, <laughs> may lindol, may kung ano-ano nangyayari.
Mm.
Pero sa akin kasi, uh, ang totoo ay
May panlilin lang. Oh, yung hindi totoo, yung kasinungalingan. Oh, sanay naman kayo dyan.
yan na nga, sinasabi ko na nga, magkakaroon ng uh, uh, hagisan ng putik, magkakaroon
Yung budol. Mm. Feeling nila mga kababayan, hinahagisan sila ng putik ni V P Sara.
Uh, nagpatalastas lang. So, para sa akin, ano, kung akong tatanungin nyo, magkaibigan pa rin silang dalawa.
Hindi mga kababayan ha. Oh, hindi na lang ako iimik kahit hagisan ako ng putik ni Sara.
ng uh, sakitan ng loob. Eh kaya nga, hindi na nga ako sumama sa alyansa para hindi na ako maipit sa lahat ng mga minamahal ko sa buhay.
Mangga! Oh, ipit.
Eh, ayan na nga,
Mm. Akala ba namin para ka sa bayan?
nagka, nagkainitan na. Eh talagang umiiwas ako dyan. Gusto ko lang magtrabaho. Ang dami-dami
Magtrabaho. Anong ginawa mo, Imee? Naglilibot mga kababayan kasama nila Abaluslos. Oh, nangangampanya na. Kunwari, ayaw daw sa bagoong Pilipinas, pero andun, kasama-sama.
issue eh.
Senator, ah, kailan kayo huli nag-usap? Ito po ba yung after po niya ah, bitawan yung mga salita tungkol po sa namayapa niyo pong ama?
Mm. Mm. Hukayin. Oh, hukayin, itapon sa West Philippine Sea.
Ay, hindi pa kami nagkikita eh. Hindi pa kami nagkikita.
Mm.
Busy yun eh.
Huwag ka nang magpakita, baka ikaw pa mahagis.
At uh, nauwi sa
Oh. Masali ka nga, tapon sa West Philippine Sea.
Davao. Oo.
Kayo po ba'y nag
Pero text, pero nagte-text naman, uh, nagka, nagkukumustahan. Yun nga lang.
Mm, tapos ano sabi ni Sara sa text? Malamig daw si ano eh, Imee sa kanya. She was cold. <gasps> Malamig pa sa mango float mga kababayan na nilagay sa freezer. Oh.
Eto nga eh, umiiwas nga ako sa gulo eh. Gusto ko good ako sa lahat eh.
Oh.
Dahil uh, eto nga, uh, I'd like to be able to cross the line, di ba?
Bait, no?
Mahirap magtrabaho kung may linya, tapos sasabihin bawal dito, bawal dyan.
Mm. Mm-hmm.
Dapat
Ang bait-bait niya mga kababayan. Oh, ako na lang ang iiwas. Ako na lang ang lalayo. Mangga. Mm.
makausap mo lahat para makompleto mo yung boto kung sakasakali may botohan.
Mm. Boto na iniisip.
Halimbawa sa Senate, ayun, wala kang kaaway.
Oh, wala kang kaaway. Eh, dalawa na ang kaaway mo eh. Iniwan ka na ng mga pro-Duterte. Tapos iiwan ka pa ng mga loyalistay dahil <laughs> namamangka ka sa dalawang ilog Trojan horse.
Tapos yung uh, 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 sa parti-partido, mahirap yung ganun eh.
Oh.
Parating uh, nag-iisip uh, ng
Okay, so, Pagkakaibigan ng Duterte at uh, Marcos, Imee and V P Sara, kung ako ang inyong tatanungin, nandun pa rin yung pagkakaibigan. Although siguro yung closeness hindi na kagaya ng dati. Okay. So, sana uh, maka, mag-isip-isip si V P Sara, klaruhin niya talaga ano ba ang uh, ano ni Senator Imee. Talaga bang loyal para sa Duterte? Kasi mahirap yan eh. Kapatid versus kaibigan. No, di ba? Blood is thicker than water. So I believe, ano na si V P Sara, guarded friendship na ito. Medyo hindi na katulad ng dati. Kaibigan pa rin, kaya lang binabantayan na. Baka sakaling magkagipitan, sinong uunahin ni Senator Imee? Of course, yung kapatid. Diba? So, yun po. Uh, sana maayos pa ang mga sigalot ng mga nasirang relasyon. Okay, so, bigyan ko lang kayo ng update sa mga hindi pa nakapanood. Uh, yung Talaandig Tribe na tinutulungan natin, tapos na po ang kanilang mga water seal toilets. Salamat po sa inyong suporta. Ipatuloy nyo lang panunod sa ating mga videos at uh, indirectly nakakatulong kayo sa uh, Talaandig Tribe ng Bukidnon. Panoorin ang video nito.
Ito yung C R niya, oh. Atong kwan. Hmm, nindot kaayo pagkahimo, oh. Oh, kang Edwin. Oh, natupan na. Hmm. Oh.
Temporary na nga dingding nga mga sako.
Okay, gwapo ang pagka kuan sa iya, oh.
Mm.
Nanapay mga tubig niya, oh. Hmm. Kang Edwin ne. Kulang na lang ang dingding, pero naka-order na ta og mga fifty pieces nga kuan, amakan. Ah, kuan na lang, pagkuha na lang. Ang bayad naaman sa ako, ihatag na ako niya. Bayad. O Edwin ni. Okay. Magandang tanghali. Dito tayo kang Brad Iking. Oh, dito si Iking, oh. Oh.
Kang Kimay isa.
Tignan ninyo ang kuan niya, oh. Oh. Ah, pinagtabi nila. Oh, kang Kimay ito, ito kang Iking. Oh, pagkatapos inisa lang nila. Dahil maglagay lang sila ng dingding niya nila, dingding, makan. Oh. Oh, okay na. Oh, kay doon, eh, hindi man pwede doon. Dito talaga ang kuan, space na mag- maganda. Oh. Okay, nadingdingan na ay na atupan na. Bali upat kasin ba ni nay?
Oh,
O, upat kasin, duha ka family. Ah, okay gyapon. Ang pahungaw niya, oh, isa lang pahungaw pod nila, oh. Oh, taas kayo, oh. Gwapo kayo, oh.
Oh, diha na ang bangag oh, pero natabunan na. Oh, unsa may gibutang nyo dito sa lalom, mga kahoy?
Kanutong.
Oh, lutong. Okay, maayo.
Atong ipon.
Ana.
Kanutong.
Sige. Okay kayo. Oh, dito ta sa pikas be, kini. Sige, okay, okay.
Kang
Oo, dire, ato na lang iidungan diri sa kuan oh. Kang Rosale.
Ang Rosali, Erning.
Oh, er Erning. Oh, tanawa oh, gwapo gyapon pagkahimo. Oh. Duha kasin naatupan na. Dayon na buhusan na diri sa may bowl.
Oh, nabuhusan na.
Oo, tanggalan nga na. Oo. Kang Rosalie ni, Rosalie.
Rosali.
Oh, dingding na lang kulang. Okay. Ah, kang Ermelin ni.
Ermelin. Oo.
Ed Edgar nga bana.
Iyang bana.
Oh, ito. Oh, natupan na oh. Natupan na. Dayon nanay bowl na buhusan na na siya din eh. Likon na na siya. Oh. Okay, diri ang iyang bangag oh.
Bangag.
Gwapo gyapon paghimo ninyo di ay. Oh, naa siya pahungaw niya oh. Oh. Okay. Oh, diya sa pikas kinsay tag-iya na?
Ang kuan, Michelle.
Ah, Michelle.
Oo, Michelle.
Michelle nga sa apelyido? Oh, Listuhan. Oh, Michelle oh. Oh, natupan naman oh.
Mm.
Oh, dahil dingding na lang. Ang amakan na lang pag makuha to. Oh. Oh, na naara di ang tubig oh. Oh, di duol-duol. Duol-duol lang iyang kwan, tubig dito. Oh, dire. Oh, maunay na siya.
Mm.
Oh, di mas okay okay ni kaysa atong una nga pit private.
Mm.
<laughs> C R. Oh, okay. Ayos. Okay, mayong udto. Ang tanghali oh. Ito gisurvey namin yung binigay namin na mga bowl. Ah, ito na. Ah, kang Norio ito. Oh, bowl niya. Hindi pa natapos pero at least nga na eh, lagay na nila at saka nagawa na nila ng kwano. Oh, okay, kang Norio, di, doon tayo sa kabila. Oh, ito. Sino sino may-ari to?
Ang adis.
Ah, Ades. Oh, kang Ades oh. Simple lang. Oh, at least na kuan na yung may bowl na. Oh, ang ah, oh, sige be, tanggalan ng iyang sako.
Kuan ning sako, pastor.
Oh. Adis. Oh, kana oh, atop na lang kulang niya oh.
Aron dili siya makuan sa para dili makuan sa bata ba, mga sampung.
Oh, ana, ana siya. Hmm. Ah, dito, dito ang kuan niya oh, ang bangag niya.
Kini dire. Oo.
Oh. Okay. Maganda ang ginawa nila. Oh. Oh, ito ang bowl niya. Oh, dito tayo sa kabila. Okay.
Sino ba may-ari ito?
Mga pastor.
Ha?
Kuan eh.
Oh, unsa nga apelyido?
Undalay.
And anda Undalay.
Undalay.
Ah, kini. Ah, okay. So, magwapo na. Oh, simple lang kayo. Oh, ana oh, uban na na si Undalay oh. Kaning bag-o, ha? Undalay. Oh. Oh, itong bowl oh, pero giputos pa man siya. Oh, pero okay na oh, nasiminto na oh. At least ligon na na siya. Oh, pag makuha na tong amakan, dingdingan na lang amakan ani. Okay, Andalay. Diya sa Pikas, kinsay tag-iya ni?
Soriano.
Ay, Soriano, Soriano, oh, oh. Tanawa oh, nagpantay pa siya oh. Oh. Pero wala man siya nagsimba <laughs> Soriano. Oh, sa sunod Soriano, oh, simba ta. Oh, kana oh.
Ayan dog sa.
Oh, at least ana lang guro simple dayon. Wala may problema og tubig, kana naman sila tubig.
Oh.
Oh, di mas maayo ani kaysa atong pit private. Baho man to.
Oh.
Oh, sige. Oh, kana oh, atop na lang pagka man eh, atopan na lang dukasin. Ah, okay na. Oh, pag makuha na tong amakan dito, oh, dingdingan na, dingdingan na lang amakan.
Oh.
Okay. Oh, sige, ato lang sa.